So mga kagaros, nandito na tayo sa C6 Road to, at nagmumurahan na ang tilapia dito. Yan oh. Yun, napakamura na yung mga kagros. Tilapia lang. Yun. So, wala tayo nakitang bangos. Puro tilapia, tilapia lang po. Walang bangus. Napakamura na po ito mga kagros. Oh. Wala bangus, te? Walang bangus. Wala. Hindi umapaw. <laughs> Sayang. So yun, oh. Walang bangus mga krus. So walang bangus, no, at puro tilapia lang. Siguro hindi naapektuhan yung mga biscuits doon, no. Yan doon, puro biscuits yun, no. Laguna Lake. So wala, puro tilapia lang muna. Wala din tayong nakitang mga karpa o kanduli. So yan, tilapia lang muna. O, tilapia lang muna mga virus. <laughs> Ito po ay C6 Road, Taguig. Yan, C6 Road, Taguig. Yan o. Pumping station. Punta doon, Taytay. Yan o.
70 boss.
Kano kilo?
70 lang, 70.
70 lang kilo. 70 kilo mga gus. Salto pang prito.
Oh, 70 lang.
So yun, walang tilapia, no? Ay, walang bangus. Puro tilapia lang. Kung hinahanap natin yung bangus. Masarap yung bangus kapag umapaw yung nandiyan mga fish cage to. Malalaking bangus ang mabibili mo dito mga gurus. Sa kahabaan dito. So ngayon wala. Kaya tilapia lang muna. Hehe. Oh. 70 ang kilo. Di katulad ng nakaraan. 50 lang. Ngayon 70 na, tumaas na. Hehe. Here.
So nagdatingan pa rin yung mga namimili. So lang po, mga kagurus.